Good morning, good morning mga kasipit. Ayan, ito po yung mga nahuhuli nating mga ayama sa palaisdaan. Grabe, sobrang lalaki nito at sobrang sasarap din for sure. 100% guarantee and assurance mga sipit. And tara na mga sipit, samahan niyo po kami sa panghuhuli namin ng mga ayama sa palaisdaan. And by the way, kasama nga pala natin si Paring Day for today's video. Gamit po or dala-dala niya po ang kanyang mga trap na bubu trap. At ayan, ito na po yung mga pinapandaw namin sa palaisdaan. Grabe oh. Grabe naman yan, insan lalaki ng mga crabs na nadadali. For today's video, maya-maya po makikita natin na sobrang lalaki talaga ng mga ayama na nahuli namin for today's video. At yung mga pulaan at mga bulik. Grabe na yan, insan. After po namin hilain ang lambat sa palaisdaan ay ilalagay po namin ito sa ating bangka or sa ating Titanic. Ayan, unang pandaw. Ang daming nahuling crabs mga kasipit. Ito na po yung pangalawang trap na papandawin natin. Ayan, no? Grabe. Grabe na yan, mga fresh na fresh. Dito po sa aming lugar kapag ka nag-harvest po kami, fresh na fresh po. Buhay na buhay pa yung mga crabs.
Yeah.
Buhay na buhay pa yung mga hipon, mga isda na nahuhuli namin. Tapos, after a few hours ay dadalhin po namin yan sa market to make sure na fresh po yung mga mabibili ng ating mga buyers from different places in Luzon. At ito na po yung pangatlo. So, just to set the proper expectation, yung mga nilagay po namin na trap ay, to make it short, ay 19 na bubu trap sa nilagay po namin sa dalawang palaisdaan. At ang kukuhanan ko na lang po ng video or ang ipapakita ko na lang po ay yung unang tatlong trap na pinandaw po namin. Kasi para masave na rin po yung time ninyo at oras sa panonood. Kasipit. Sobrang tagal po kasi ng proseso sa pagkapandaw po ng mga trap na ito one by one.
Bultanan.
And then proceed na po agad tayo sa pagtatali at pagsaseparate po ng mga isda, hipon, alimasag at marami pang iba. Dahil kanya-kanya po iyan ng lalagyan at kanya-kanya rin po iyan ng presyo. That's why dito pa lang po sa palaisdaan ay sineseparate na namin yung lalagyan nila para masave po yung oras at yung time namin sa pagbebenta maya-maya sa market mga sipit. So ayun na nga po mga sipit, eto na agad ang mga nahuli natin. Mga crabs, grabe laki ng alimango na to. Almost 1 kilogram. Grabe na yan, insan. Napakatapang pa yan. So far, eto na po yung mga nadadali natin. And maraming mga alimasag ang lalaki.
Maraming mga hipon at syempre, walang kamatayang alimango ni Kasipit. Ayan, no? Grabe, lalaki na ng mga alimasag natin. At yung mga hipon ay good size na po yan. Grabe, no? So ito po yung proseso sa pagtatanggal ng mga nahuli ng ating trap. Step by step din po yan, one by one tatanggalin din. Kaya magkukonsume ka rin po ng matagal at mahaba-habang oras sa pag-aalis ng mga nahuli sa mga trap natin, mga kasipit. Hindi rin talaga biro at hindi rin basta-basta yung ganitong uri ng trabaho. Kailangan talaga ng patience and kailangan mahal mo or gusto mo yung ginagawa mo. Kasi kung hindi mo yan gusto, sigurado ay hindi mo yan magagawa ng maayos, mga kasipit. Grabe mga kasipit, ang lalaki ng mga nahuli nating crabs, oh. Mga pulaan po yan, grabe. Sobrang lalaki ng mga pulaan na to dahil mag sa 7 months na po ito. Last year pa namin ito nilagay sa palaisdaan eh. At matibay po talaga yung lifespan or yung buhay ng ganitong uri ng alimango. Tumatagal po sila ng 1 to 2 years sa palaisdaan as long as na pinapakain po natin sila at pinapatubigan po natin yung palaisdaan ay hindi po sila agad-agad na namamatay. Unlike po sa ibang mga alimango, kagaya po ng bulik eh, mabilis po yung mamatay or yung lifespan niya ay hindi ganon katagal. Kaya for me, mas matibay sa sakit, mas pangmatagalan at mas masarap yung mga pulaan na alimango. That is based on my experience, mga kasipit. And kung mag-agree ka, please comment down below, <laughs> mga kasipit. Grabe, ano? Aktibong aktibo po ito, mga kasipit. Pag nadali ka nito, putol ang daliri mo. Kaya kapag ganito po yung tinatalian ko ay doble or triple ingat pa po ako ito. Another batch na naman, no? Grabe, lalaki ng mga pulaan. Sa sarap nito, mga kasipit. 100% assurance. That's why I recommend this kind of crabs kung bibili ka. Mas masarap po talaga yung pulaan. Mas affordable din yung presyo niya. Unlike po sa bulik na mataas po yung presyo, masarap din naman pero for me, pero depende po yan sa taste niyo kung gusto niyo pong mas prefer niyo po yung bulik na alimango.
At kung bibili ka naman ng maramihan, ay I recommend to visit our market here in Masantol mga kasipit dahil sobrang affordable, sobrang good quality yung mga kalakal o yung mga <clears throat> mabibili mo dito sa aming lugar dahil inaalagaan po talaga ito, pinapakain at minamake sure po namin na maganda po yung kalidad ng mga product na binibenta namin sa market para mag-enjoy po yung ating mga customers and buyers. Para magkaroon po kami ng mga long-term na customers at masuplayan po namin sila ng consistently in the long run. Hindi po pang short term yung goal namin, kundi pang long term. Kaya bili na po kayo. And if you want to buy mga sipit, please comment down below or you can PM me at in my Facebook account with the same name in my YouTube channel. Grabe mga sipit, oh. Sobrang enjoyable, sobrang nakakalibang yung ganitong uri ng trabaho kaysa sa wala kang ginagawa or nakatambay ka lang. Eh, siguro you need to try this one, yung malilibang ka na kasi nakakalibang din, nakaka-enjoy. At the same time, eh, magkakaroon ka pa ng source of income. Pwede mo naman gawin to kahit nasa bahay ka lang as long as na alam mo yung proseso at as long as na pinag-aralan mo. Kung mag-work ang ganitong uri ng business kahit na malayo ka sa mga palaisdaan or wala kang physical na palaisdaan. Pwede naman po itong gawin sa mga DIY kung gusto mo talaga mga kasipit. Ayan o, ganyan po yung process sa pagtatali ng baklang alimango. Ayan, grabe. Almost na na po kami mga kasipit. Mga ilang trap na lang eh, matatapos na tayo. At umabot po kami ng almost 2 hours. Yan o, puno na yung ating lalagyan. Yung kulay yellow. Grabe oh. Grabe na yan. After po namin tanggalin yung mga nahuli ng ating mga trap ay nag-proceed po kami sa pagbebenta or si Father nagbenta na po ng mga crabs ay paring saya at nakakabenta po siya ng almost 11,000 if I'm not mistaken mga kasipit. Meron na po kami mga panggastos sa bahay at the same time sa palaisdaan. And thank you Lord sa lahat-lahat ng mga blessings na binibigay niya sa amin. And thank you rin po sa inyong panonood mga kasipit. And please continue to support me mga kasipit in this kind of journey, which is vlogging. I really appreciate your time and effort, especially your support mga kasipit to me. And thank you so much. Be safe always and bye-bye for now. See you next vlog. Bye-bye!